Ayan mga amiga. Good morning mga amiga. Welcome back sa ating channel. Si Lyka ay nasa school pumapasok. Ang araw natin ngayon ay Wednesday, this, so, uh, November twenty-nine. Ngayon, nagluluto ako ng aming ulam. Ang ating kwentuhan ngayon ay tungkol sa pagbabudget mga amiga. <laughs> Budget ba ng ulam mga amiga? Ay, nahulog. Paano kayo mag-budget sa ulam nyo? Tingnan mo yung pang ano. Ang talim, binili ng anak ko. Ako ay magugulay. Mag-Shanghai ako yung niprito. Binabalot sa halagang one hundred ten. Ito lahat. Ito, kasama to, isang carrots, isang repolyong maliit, Baguio beans, dalawang uh, sayote, at isang bell pepper. one hundred ten. Mahal ang gulay mga amiga. Ngayon, ang ulam namin din ay fried chicken. Binabad ko na to kagabi pa. Kasi nagbabaon si Bunso. Pinagluto ko siya kaninang umaga almusal. Ah, habang nag-almusal, pinagluto ko siya ng baon niya. Kaya gabi pa lang nakaready na yung ano para may babaunin din siya. Sa ayaw na niyang bumili. Ayaw niya ng pagkain doon. Ay! Naririnig niyo ba ako mga amiga? Mahina boses ko na. Tayo ay mag... Binabalatan ko na yung ano, mga gulay para mabilis. Kasi dito nagtatrabaho ang mga anak ko. Kaya kailangan bago mag-break time ay tapos na sila. Ay tapos na ako. <laughs> Baliktad no. Paano kayo mag-budget mga amiga? Sa ulam. Sa ulam lang no. Ako ay bumibili ako tuwing linggo. Ang budget ko ay, ay two thousand. Ang budget sa ulam. Tapos yung grocery ay three thousand. Pero sa ulam tayo mag ano.
Paano ba kayo sa ulam? Kasi nga ako, lingguhan akong bumibili, namamalingki. Na-try ko na yung namamalingki ako araw-araw. Try ko, no? Sinubukan ko. Tapos, magastos mga amiga. Limandaan maubos mo sa isang kainan. Kaya ginawa ko ay binalik ko sa lingguhan. <laughs> Mga ilang araw lang yun. Try ko nga na ano, yung mag bibili ba kasi nasa palengke ako lagi. Masariwa ba yung ano ulam? Magastos mga amiga. Ano, ah, five hundred ang mauubos kasi bili ka mga sahog, ganyan. Pero kung ano lang yung ulam dyan sa bahay mo, eh, yun lang ang lulutuin mo. Kuha ka na lang ng mga sahog-sahog dun sa ano. Nagtanim ako ng gulay eh. Ganun. Pero yung ano na yon, dalawang libo ay may ulam na, may pandesal na doon, kasi linggo nga ang ano. Tapos may pang-almusal. Tapos yung ulam ay nililinis, no, isa-isang plastic. Balot mo na yung pang isang araw mo ng ulam. Pero kami ay hindi na kami masyadong kumain sa gabi. Kung ano lang yung tira, yun lang. Importante sa amin umaga at saka tanghali. At ako ay hindi nagra-rice. Ang binibili namin ng bigas ay yung bunso lang, si Lyka lang. Limang kilo, isang kinsenas. Yun lang. Ganun lang yung ano. Kayo mga amiga. Kasi ang mahal ng bilihin. Bili ka ng gulay, oh, maggulay lang. Pag gusto mong, ako, pag gusto kong maglaga, tapos mayroon akong baboy, bili na lang ako ng ano, hindi naman araw-araw laga. Bili na lang ako ng pangsangkap. Ganun. San adobo ka, oh, mag-adobo ka, ano lang ilalagay mo. Patatas lang. Minsan na mag-adobo ako, walang manok lang. Pag baboy, baboy lang. Bawang sibuyas. Mauulam na rin yun. Ganun lang mga amiga. Kasi ang mahal ng bilihin.
Na tayo, ano, wala nang arte-arte. Tapos pag may sangkap ka dyan, binili mo ng grocery, yun. Kunyari, mag, ano ka, yung may mushroom ba? Ganon, o di, may pangsangkap ka. Hindi lang lahat ng, minsan magturbo ay, hindi lang minsan madalas magturbo. Minsan sa isang linggo, isang beses. Kasi ang mahal ng sangkap. Pang-ulam, yung ulam mo ay mas mura pa sa sangkap. Kaya ganito. Ito ay minsan lang, bumibili kami minsan ng sariwang, ano kasi to, manok kasi yung ulam. Naisip ko magulay. Kaysa igulay mo ay gustong-gusto namin yung lumpiang sariwa. Hindi naman sariwa, piniprito ba? Iprito ko pa tong gulay na to. Ay, iprito, igisa. Tapos yung mga ano natin dyan, mga binhi-binhi ay ating ilagay sa garden. Isabog lang natin dun. Meron akong kalabasa, patola, okra. Yung talong ay maliliit, hindi lumalaki. Bawas, kasi inayos ko yung garden ko. Binakuran ko dahil yung mga aso ay doon naglalaro. Binakuran ko, nakarecover lang kailan lang. Tapos tinaniman ko ng mga bulaklak sa gilid. Ganun lang. At hiwa-hiwain na natin to. Ayan, oh. Yan yan mga amiga, ang aming budget ay dalawang libo sa isang linggo. Kaya tuwing linggo ako namamalengke. Tapos yung grocery nga, mapurol man ang aking ano ay, kutsilyo. Kayo mga amiga, paano kayo mag budget? Walang kwentuhan lang tayo dito. Kwentuhan. Maganda ganyan ihiwa, oh. Sahod ko na sa palanggana kaya mabilis. Yan ba? Nagre-reels din ako mga amiga. Nawala na akong gana kasi nag namutla yung aking dashboard.
Minsan ano, tagal akong walang upload kasi tamad akong mag-edit. Kaya yan, lang edit-edit yan. Dugtong-dugtong ko lang. Yung arte-arting ilalagay sa pag-edit ay hindi na, minsan gabi ako nag-ano, natutulugan ko yung aking pag-i-edit. Kaya walang ano yung ating video. Parang organic lang yan, organic. <laughs> Organic lang yan mga amiga. Walang kaano-ano. Tahimik. Walang music mamaya pag may music na yan. Ayan, ganun lang. Kayo mga amiga, paano kayo mag-budget ng inyong ulam? At saka ano, hindi ako namamalengke ng hindi nakaano. Hindi ako namamalengke ng hindi nakalista. Hindi ako nag-grocery ng hindi nakalista kasi iba yung mga nabibili mo. Kailangan nakalista mga amiga kung ano yung bilhin mo. Bago ako malis, lista ko yan. Para mabilis ako, hindi na ako mag-isip pa nasa palengke ka, mag-isip-isip ka ang bilhin mo. Ako nakalista na yan. Lista ng bangos, tilapia kung sa mga isda, ganyan, nilunggong, tapos baboy, ganun. Tapos depende sa klase ng parte ng manok. Kunyari, puro legs, puro pakpak, ganyan. Depende sa luto mo. Kung paano. Andiyan na yung anak ko. Nadulas siya nung pumunta kami ng bundok. Dahil sa gag- bubuyog, namaga yung paa niya. Natapilok. Wala akong mahanap na ano te. Naghiwa na ako mga amiga. Hiwa na tayo ng gulay. Pinagsama-sama ko na lang. Nagprito na ako ng chicken, eh, akin ang pinirito. Yung bahay nga pala natin mga amiga ay nakakisame na. Tapos pakita ko sa inyo yung aking sala.
Ayan mga amiga. Nalis na namin yung ano doon. Tapos, may halaman ako dito na nagpalit siya ng dahon, no. Ito na siya. Kasi binunot ko to mga amiga galing sa lupa. Yan, nag-ano siya. Pero ito na yung suli niya. Yan, oh. Tapos mayroon din dito. Tapos, mayroon din doon. Tahan natin. Ayan. Ang saya niya mga amiga. <laughs> Ang, uy, mayroon siyang tubig tumulo. Tapos, ganyan yan mga amiga. Mayroon tayong halaman dito. Nice mga amiga. Ganyan yan. Ang walang kisame mga amiga ay dito na lang. Yan. Sa January daw yan dito. Kusina naming maliit to. Tsaka kwarto ni Lyka, kwarto ko, pansamantalang kisame. At doon sa anak ko. Yan, doon. Ito trabaho siya. Yan, walang kisame. Ano lang pangsamantala. Dito lang yung may kisame mga amiga. Tapos wala pang pintura. Doon sa aking anak. Yan. Oh. Yan. Tapos nagpalit ng kabinet yung aking anak. Yan, nagluluto tayo ng chicken. Binili ko sa TikTok ang aking kawali mga amiga. seventy-nine, tapos yung binayad ko, nakalagay doon seventy-nine, pero ang binayad ko ay ano, two hundred twenty. Yan, i ano ko to mga amiga, i air fryer ko pagka tapos para matanggal yung mantika. Yan. Ganyan siya. Maganda siya mga maliit lang mga amiga pero malalim. Maganda siya lutuan, non-stick.